Dahil mahilig tayong kumain nito, pomegranate. So, meron ako dito ano, tatlong pomegranate. Kasi mahilig akong kumain nito, kaya nagkuha ako ng marami. Dami kasing stock. Ah, sarap. Ano siya, mag, maganda siya, mukhang maganda. Diba? Ganda niya. Ganito kasi siya pag ano. Tinatanggal ko kasi siya sa ano niya. Kasi gusto ko kain ag- lagi, kain, ah, diretso kain. Ganito ko lang siya. Ayan siya. Ay. So, marami na siya guys. Isang ano yan. Tapos pag kinakain ko siya, kain-kain lang ako ng ano. Kasi gusto ko kasi nakaano siya. Nakatanggal na lahat. Tamad no, ang tamad ko. Ano, ang tamad ano. Kasi ayaw ko pag ano, kalat-kalat, mga laglag kasi minsan. So, kapag kumakain ako, yung diretso-diretso na. <laughs> Char. Pahuman na ta sa Guys. Okay, daghan ditong kuan guys, kanang melon, pero wa ko ka kuan sa melon. Dili siya kay tamis. May mga ano dahil to apple niya kay pangag man yung ate. So I don't like eat apple. So kanang uban sunod na pod. Hmm? Sa isa ka buok. Matubig kasi. Tamis. Yung isa kay dako. Nara. Tabunan sa <laughs> ano giabri jud ako. Mga unta guys og pomegranate guys. So ganyan lang siya pagkuha sa dami ko palang na ano. Tingnan, tikman natin kung matamis ang isa. Tamis. Kaya ayan, ganyan lang siya pag ano guys. Thank you for watching.